Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Naganap na sashing ceremony yesterday. Sino nga ba ang palo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre top five natin dito sa sashing ceremony na naganap yesterday. So ito ay dalawang beses nila in-schedule yesterday kasi nga nung una meron dapat silang Uh, sashing ceremony at saka orientation. Kaya lang, doon sa orientation nila, bago mag-sashing ceremony ay nagkaroon nga ng problema si Miss Mexico at saka si Mister Nawat. So, meron silang hindi pagkakaintindihan at ayun. So, hindi natuloy ang sashing ceremony nila. And then, yung mga girls, ayun, so, natuloy pa rin yung, yung kain nila doon sa crew, uh, kung saan, uh, ayun, na-enjoy naman ng mga girl yung mga eksena nila doon sa ano dinner nila yesterday. And then, after that, ayun nga, sabi ganun, matutuloy na daw ang sashing ceremony pagkabalik ng mga girls. Pero, wala na doon si Mister Nawat. Hindi nakasali si Mister Nawat. Ang nagbigay na lang ng sash ay si Victoria, ang reigning Miss Universe. O, di ba? Ganun kasimple, ganun kadali. To be honest, hindi naman kasi kailangan ng maraming ano ang Miss Universe eksena. Parang feeling ko, ayun, tingnan mo kahapon, matiwasay nilang nagawa yung sashing ceremony, and then yung mga girls naman ay happy. Happy na lumabas dahil nasuot na nila yung sash ng kanilang bansa. So, yun lang naman kasi din talaga ang purpose ng Miss Universe Organization, yung tungkol doon sa sashing ceremony na maisuot ng tama. Pero kasi sa Miss Grand kasi iba eh. Meron yan pa-eksena, meron yan, ano tawag dito, uh, pa-live. Pero kasi dito sa Miss Universe, kahit walang live, okay lang sa kanila. Basta matuloy yung sashing ceremony kasi isa lang tong maliit na part dyan sa competition ng Miss Universe. Pero ang Miss Universe kasi, ayaw nila na masyadong ano, ano ba to? Get attention sa social media. Parang feeling ko, uh, ayan, nagsashing ceremony sila. So, ibibigay nila yung, yung ano, kumbaga parang ibibigay nila yung detalye ng mga pictures ng mga girls na kapag natapos na, yung mga tipong ganon. Parang hindi sila yung, hindi nila kailangan ng malaking-malaking publicity sa social media. Ang gusto lang nila ay maidaos yun. Pero, nagbibigay talaga sila ng tutok sa social media katulad ng national costume. Ayan, kasi importante kasi yan. Preliminary competition, evening gown and swimsuit. And then plus, ayan nga, yung finals. So, ayun talaga yung ibibigay nila sa atin na parang isa sa mga tututukan natin. Okay? And then, magkakaroon ng swimsuit competition ang Miss Universe sa Pattaya. Pero sabi nila wala naman daw bearing. Just only show. Oho. Pero hindi pa daw doon ang scoring nila. So, hindi ko alam. Pero kasi kay Mister Nawat kasi activity yun eh. Parang gusto niya yung parang katulad sa Miss Grand na may swimsuit competition. Para din naman syempre nakikita natin kung ano yung laban talaga ng mga girls sa competition. And then, magkakaroon sila ng prelim. Ayun, doon sila tututok sa prelim, sa swimsuit and evening gown. Tapos, merong national costume and then closed door interview. And then, ayan na. Uh-huh. So, finals night na. So, ganun kasimple. Anyway, so kagabi sa sashing ceremony, syempre lahat ng mga girls nung una, pabonggahan ng suot. <laughs> Pero kasi, uh, since naggabi na, <laughs> so, kung ano na yung suot nila doon sa dinner nila, yun na yung suot nila sa sashing ceremony na parang feeling ko it's okay din lang naman. So, sino ba yung mga napansin ko na bonggacious dito sa sashing ceremony nila? Uunahin ko na itong si Miss Universe Latina. To be honest, maganda si Miss Universe Latina, pero hindi ko naiintindihan kasi bakit may Miss Universe Latina. Anong country to? Tapos, ano bang nire-represent niyang country talaga at sino na daw ang presidente nila? So, may bansa na palang Latina. So, to be honest, ako, hindi ko naiintindihan bakit may Miss Universe Latina dahil parang hindi naman siya part ng mga country. <laughs> So, naloka lang ako dito sa Miss Universe Latina. So, bago to, sa first time ng history ng Miss Universe. So, first time lang na nagkaroon ng Miss Universe Latina. Oo nga, hindi ko alam. Baka next time meron ng Miss Universe Asia <laughs> o Miss Universe Chinese. <laughs> Ganon. Diyos ko, nakakaloka. Pero, in fairness naman sa napili nilang Miss Universe Latina, maganda. Maganda ang girl na to at matangkad. And, ano, ang nakita ko lang sa kanya, Talagang very Latina yung dating. Pero gusto ko siya. Isa siya sa mga talagang inaabangan kong galawan dito. But kagabi, after ng dinner, medyo nawala na yung ganda niya. Nung umaga, fresh overload ang lola mo. Tapos yung nag-party-party sila siguro, nagnomo, ayun, nawala <laughs> yung kinang, charot. Pero isa siya sa mga dapat nating abangan. But para sa akin, sa sashing ceremony nila yesterday, isa siya sa mga gusto ko talaga. And then, of course, hindi mawawala si Miss U S A. Yes, Miss Universe U S A. Gusto ko si Miss Universe U S A kasi yung nakita ko nga to in person, iba talaga yung datingan niya. In fairness, oho, iba talaga yung atake niya at medyo dapat watch out tayo sa kanya. Kasi syempre malaking bansa pa din siya at isa siya sa mga alam natin na palaban. Pero dito sa sashing ceremony nila, simple yung ayos, gusto ko yung lipstick niya at bongga. And then, isa din sa mga napansin ko, si Miss Universe Colombia. Si Colombia, oh my gosh. Ay, hindi ako magtataka kung pa, uh, makakarating si Colombia sa top five. Talagang matik yan kasi medyo nakakatakot talaga si Colombia. Yung energy niya sobrang taas. So, tingnan natin kung sino sa kanila ni U S A ang makakarating sa dulo ng competition. And then, isa din sa mga nakikita kong palaban sa competition na to ay si Thailand. Yes, si Thailand. Aminin natin na medyo nakakatakot si Thailand dahil sa mga styling na pinapakita niya. Pero syempre, kampante din ako na kaya din naman makipagsabayan dito ng ating pambato. So si Thailand ngayon ang isa sa mga tinitignan natin, lalo na ngayon talaga punong-puno ng drama ang eksena dito sa Thailand. So tingnan natin kung ang pambato nga ba nila ay makakarating hanggang sa dulo ng competition. Pero yesterday, si Miss Universe Thailand ay isa sa mga nakikita ako na wow, ume-eksena na ng bonggang-bongga, di ba? And then, sumunod ay si Miss Universe Costa Rica. Yes, Miss Universe Costa Rica, hindi naman natin madideny na talagang isa sa mga palaban na kandidata ang pambato ng Miss Universe Costa Rica. Aminin natin, iba ang datingan ni Miss Universe Costa Rica. Very smart, uh, panalo yung kanyang styling, talagang consistent siya, plus nandoon na ang taas din ng energy. And then yesterday, gusto ko din yung presensya niya, talagang alert na alert. At sa mga nangyayari yesterday, isa siya sa mga kalmado at go to the flow sa competition. So, isa siya sa mga gusto ko talagang kandidata ngayon. At in fairness sa kanya, maganda talaga siya sa personal. Ayan, si Costa Rica, si Colombia, si U S A, si Thailand. Oho, iba din yung datingan niyan. At ito nga, si Miss Latina. Oo, sila. Pero syempre, hindi rin nagpakabog ang ating pambato na si Miss Philippines at Maria Ahtisa Manalo. To be honest, si Miss Philippines, sobrang gustong-gusto ko yung mga pinapakita niyang galawan dito sa Miss Universe.
Sobrang simplihan lang and consistent. Kung ganda, talagang maganda talaga si Maria Ahtisa Manalo. Siya yung masasabi kong may glow, may kinang, panalo. Oo, panalo talaga yung eksena ni Ahtisa. So, gusto ko yung damitan niya yesterday. Nakatatlong palit siya, di ba? Una, yung gray. So, kung iisipin mo, yung gray na outfitan niya, ang bongga nun, ang sexy. Gusto ko din yung baksak ng hair niya doon. Winner. Sobrang iba talaga ang glow-glow dito ni Ahtisa. And then, pangalawa, yung sinuot niya na puti na sana para sa sashing ceremony. In fairness, bagay talaga kay Ahtisa Manalo yung puting damit at lumalabas lalo yung aura niya. So sayang, kung natuloy sana yung ano, yung sashing ceremony nila yesterday, ay bongga sana. Ang ganda pa naman ng outfitan niya doon. At panalo siya sa kulay puti. And then, ayan. So, sa dinner, syempre sinuot niya ay kulay maroon. To be honest, ayoko ng maroon sa kanya. <laughs> Pero, lumabas pa rin yung kinang talaga ni Ahtisa sa kanyang outfitan na napaka-sexy at very, ano, classic yung dating, di ba? Napaka, ano, elegance ng dating. And then, tama din yung ayos ng hair niya. So, sobrang natuwa ako. And I'm so excited sa journey ni Ahtisa Manalo. So, nananatiling kalmado din si Ahtisa Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe. At in fairness, lalong lumalakas ang laban ni Ahtisa at lalo talaga parang sigurado natin, ay nako, baka makarating to sa dulo ng kompetisyon. In fairness kay Ahtisa, aminin ninyo, iba yung nagiging datingan niya sa competition dito sa Miss Universe, di ba? So, we are excited for her. We are excited kung ano nga ba ang ipapakita niya laro sa mga susunod na kompetisyon. Pero kasi syempre, marami pa din kalaban, di ba? But ako ang nasisiguro ko lang, Maria Ahtisa Manalo, panalo. <laughs> Charot. So, yan. So, laban lang Ahtisa. So, syempre mamaya magkakaroon na ng welcome ceremony ang mga candidates dito sa Miss Universe. And then, of course, excited na tayong makita ang galawan ng mga kandidata. And then, gusto ko din malaman kung ready na ba kayong lahat. So, I hope na sana mag maging ready kayo. Kasi alam nyo, sa totoo lang, dito natin makikita mamaya kung sino nga ba ang mangingibabaw sa kompetisyon ng Miss Universe for twenty twenty-five. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Sino nga ba ang mga napansin ninyong mga kandidata kagabi na ume-eksena? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika nyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, syempre, para sa akin, ano, malinaw pa sa sikat ng <laughs> araw. So, yon ang laban ni Philippines dito sa Miss Universe. Ma maayos, maayos yung, yung, ano, yung dating. Feeling ko ay Kayang-kaya ni Ahtisa maka-top five talaga. So, yun, di ba? So, yun. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.